Upang magbigay daan sa mas maginhawang pamumuhay ng bawat Pilipino, pinangunahan kahapon ni Pangulong Marcos Junior ang inspeksyon ng Ningning six point five five megawatt project sa Naic, Cavite. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan na nasabing proyekto dahil sa liwanag na maibibigay nito sa halos dalawang libong tahanan sa Pasinaya Homes Prime Central. Inaasahan ding magbibigay ito ng kabuhayan sa mga residente. Matutustusan ang pag-aayos ng bubong ng mga bahay. Mamapat mapapanatiling nitong nakasindi ang ilaw sa mga kalsada. Mapapatupad ng maayos ang pamamahala sa basura at magkakaroon ng shared solar facility. Ang kita na magmumula sa nasabing proyekto ay magbibigay din ng iba't ibang uri ng training para sa mga residente. Malaking bahagi rin ito sa pagtahak ng pamahalaang Marcos Junior sa malinis na landas ng enerhiya, mula fossil fuels hanggang renewable energy. Bilang dagdag, makakatulong ang proyekto na mabawasan ang mahigit six thousand metric tons ng carbon dioxide emission kada taon, na katumbas ng halos isang libong sasakyan na maaalis sa mga kalsada. Pinuri naman ni Pangulong Marcos Junior ang proyekto dahil sa karangalang binigay nito sa Pilipinas matapos na kilalaning Gold Awardee sa E S G Integration Excellence at Silver naman sa Sustainable Renewable Energy Initiative of the Year for the Asian Power Awards twenty twenty-five. Para kay Pangulong Marcos Junior, ang nasabing proyekto ay sagisag ng paggamit ng makabagong pamamaraan upang isulong ang teknolohiya habang pinapangalagaan ang kalikasan. Ipinangako naman ng Pangulo na sa taumbayan ang tuloy-tuloy na pagkilos upang tugunan ang lumalalang epekto ng climate change. Hinihikayat din ng Pangulo ang lahat na magtulungan upang makamit ang isang maganda at maliwanag na kinabukasang mamanahin at ipagmamalaki ng mga kabataang Pilipino.
The energy that we produce here will power a better life for the people who live in this community, but even beyond this community. Sa pamamagitan ng Ningning Project, makakabawas tayo ng mahigit anim na libong metriko na tonelada ng carbon dioxide emission kada taon. Para tayong nag-alis ng halos isang libong sasakyan sa ating mga kalsada. Kaya sa pamilyang naninirahan dito, maraming salamat po sa inyo. Kayo ang punot dulo ng proyektong ito. Ang inyong mga tahanan ay bahagi ng isang pagsisikap upang bumuo ng mas maliwanag na kinabukasan at mas malinis na kapaligiran.